Inaalam na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga kabataang sangkot sa magkahiwalay na rambulan sa Cebu. Habang sa Davao, isang siklista ang nag-viral matapos mag-ala Superman sa sinasakyang bisikleta. Magbabalita si John Aroa.
Mistulang ginawang boxing ring ng mga kabataang ito ang sidewalk sa tapat ng isang bar sa Barangay Lahug, Cebu City nitong Sabado ng umaga. Ang mga tao sa paligid, imbis na umawat, abay naghiyawan pa. Umabot pa sila sa kalsada na di alintana ang dami ng dumaraang sasakyan. Dito na sila sinubukang awatin ng lalaking nakapula pero nadamay pa siya. Nahinto lang ang away nang pumagitna na ang gwardya ng bar. Nakarating na ang video sa PNP. Tingin nila lasing ang mga kabataang nagrambulan.
We would like to appeal to everybody, whoever nga has identities or of these personalities, please feel free or please help us to kanang ma-identify ni sila.
Sa Talisay City naman, bugbog sarado ang lalaking nakaputing sando sa lalaking nakapulang sombrero. Nakisali pa sa pagsapak ang mga lalaki sa paligid. Hahabol pa sana ng suntok ang isang lalaking ito pero umawat na ang mga tao. Sa ngayon, hindi pa rin malaman ang dahilan ng riot na yan ng dalawang grupo ng kabataan.
Among ihangyo nga please lang kanang tabangi mi sa pag-identify niini para mahimo kining leksyon kanang mga nag-inom-inom nga bra na gyud imbes nga ibutang sa tiyan, nabutang na sa ulo.
Viral naman ang video na ito ng siklistang nag-ala Superman habang matulin ang takbo sa diversion road ng Barangay Matina, Pangi noong Biyernes. Wala man lang helmet o anumang safety gear ang siklista. Patong-patong na ang reklamong nag-aabang sa kanya. Sa sino man makapagbibigay ng impormasyon, makipag-ugnayan lang sa Davao City Police. Para sa 1PH, John Arua, News 5.